Ito ang breaking news ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media matapos ang biglaang pagdating ni Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Kongreso ng Committee on Good Government and Public Accountability, kung saan tila binasag ang script ng ilang mambabatas at sa Party List Representative Rodante Marcoleta harap-harapan na nagsalita at tila pinangaralan ng kapwa nitong mambabatas at binanatan ng katanungan ang, ang Commission on Audit o C O A, kung saan tila napaamin ito sa harap mismo ng ilang mambabatas na di umano'y pilit kumikwestiyon sa confidential funds ng Office of the Vice President. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, bakit nga raw pinag-iinitan ang opisina ng Vice Presidente? Gayong alam nila na galing sa opisina ng Pangulong Bongbong Marcos ang nasabing one hundred twenty-five million confidential fund na inaprubahan rin naman ng Department of Budget and Management o D B M. Sa dami na nga ng ahensya ng gobyerno ang nabigyan ng confidential funds, pero bakit ang Office of the Vice President lang nakatuon ang lahat ng mga mambabatas? Ito ang naging tanong ng ilan sa ating mga kababayan matapos ang walang katapusang pagdinig ng Kongreso sa Office of the Vice President patungkol sa confidential funds at sa nangyaring pagdinig kung saan nabigyan ng pagkakataon na makapagtanong ang Sagip Party List Representative Congressman Rodante Marcoleta, kung saan tila binanatan ng katanungan ng ahensya ng C O A dahil sa gusto lamang itong mabigyan ng linaw ang isip ng taong bayan kung ano ang totoong nangyayari ngayon sa loob ng Kongreso, na kung saan tila hindi na nasusunod ang tamang pagpapatupad ng kanilang mga tungkulin bilang mga mambabatas at tila naaabuso na rin ang kanilang sinumpaang tungkulin. Ayon pa nga kay Representative Marcoleta, tila bagang hindi na sinusunod ng C O A ang kanilang mandato na siyang naging dahilan ng kaguluhan ngayon sa House of Representatives, na siyang dahilan ng pagkakakontempt ni Undersecretary Zuleika Lopez. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan, na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, maraming salamat po Kong Marcoleta. Napakahusay ng paghihimay at pagpapaliwanag ninyo sa mga alituntunin ng C O A. Naway ipagpatuloy ninyo ang ginagawa ninyong paghihimay sa mga maling ginagawang paglilitis ng Quadcom para sa kalinawan ng sambayanang Pilipino at lalo na ng mga tauhan ng C O A. God bless po Kong Marcoleta. May Almighty God continue to guide you and grant you more wisdom and power. We salute you, Sir Rodante Marcoleta.
You give clear mind to all the Filipino people. Ang mga masamang ginawa katulad ni Gloria Camora, siya ang ikulong sa pagsira niya kay Vice President Sara Duterte. Pinahirapan, pinahiya, pagsinungalingan, sinaktan ng mga opisyal ng O V P at kasabwat ka para sa Kongreso, troublemaker. Ginamit ka lang para sila magtagumpay sa mga masasamang balak katulad ng korupsyong hindi matuklasan, pero the truth will always discover. God will cut the bad people. Matitigil lang yan ang hearing na yan kapag nasibak na si Martin bilang House Speaker. May pansariling agenda, kailangan walang makakahadlang sa pangarap niyang maging leader ng bansa na alam niyang di matutupad hanggang may Duterte na maraming naniniwala sa ngayon. Thank you so much, sir, for having you and the Congress. Kung ganito lang sana ang lahat na nakaupo sa pwesto, we have a better Philippines that we are all Filipinos be proud of. Kaya nga itama ka po, Senator Marcoleta. Dapat ang C O A nanindigan sa procedure nila. Dapat hindi nila binigay yung hinihingi ng Congress. Hirap na hirap si Ma'am sumagot. Hirap talagang magsinungaling pag alam mo ang batas. Reading between the lines. May sabwatang naganap. Common sense lang. End quote. Mga kapanig, panoorin natin kung paano binanatan ni Congressman Marcoleta ng katanungan ang C O A na siyang napaamin sa harap mismo ng ilang mambabatas at sa mga mamamayang nanunood sa quad hearing na kung saan dahil sa aksyon ng C O A tila nagsimula ang kaguluhang nangyayari ngayon. Sabay-sabay nating panoorin ang video.
Under Section twenty-six, with title General Jurisdiction, the authority and power of the Commission, meaning C O A, shall extend to and comprehend all matters relating to auditing procedures, systems and controls, et cetera, et cetera, the examination and inspection of the books, records and papers relating to those accounts, and the audit and settlement of the accounts of all persons respecting funds or property received or held by them in an accountable capacity, et cetera, et cetera. You're still familiar with this provision.
Yes, Mister Chair.
These are all provisions which give mandate to C O A in the examination, audit, and settlement of public funds. I am correct.
Yes, Mister Chair.
Mister Chair, I'd like to ask the representative from C O A if the Constitution allocated this particular mandate to other agencies or offices of government other than C O A.
Uh, Mister Chair, the, uh, it is exclusive to the C O A.
It is exclusive to the C O A. C O A alone has the mandate and authority to perform all these functions I read, I just read before you.
Audit, Mister Chair.
Is that correct?
Yes, Mister Chair.
In issuing the audit observation memo to the Office of the Vice President, the examination in relation to this action, Madam?
Um, what audit actions, Mister Chair?
Para makumpleto po ninyo yung audit observation memo na inisyu po ninyo sa opisina ng Vice President, ano po yung nararapat gawin nila para sa ganun matugunan po yung action na ginawa ng C O A?
Uh, as to the A O M, uh, Mister Chair, uh, kailangan po nila mag-submit ng compliance dun sa observations namin, Mister Chair.
Ilan-ilan pong mga requirements ang dapat gawin para po matugunan nila yung requirements na hinihingi po ng audit observation memo?
Kung ano po yung nasa audit observation memoranda, memorandum, Mister Chair.
Pwede po bang i-enlighten nyo kami kung ano-ano po yung mga yon para sa kapakanan po naming lahat at lahat po ng nakapak- nakapakikinig nitong ating pinag-uusapan?
Uh, Mister Chair, depende nga po kung ano yung content ng A O M. So if there are two observations, edi malamang po, dalawa po yung i-comply. If there are five, five po ang i-comply.
Kaya nga po, Mister Chair, I am referring to the audit observation memo that you issued to the Office of the Vice President.
Um, what period po? Kasi,
Ito pong pinag-uusapan natin ngayon.
kasi yung pinag-uusapan po natin, meron po from twenty twenty-two, meron din pong tatlo from twenty twenty-three.
Yo, yun nga po. Hindi po ba pinagsama na po yun at yan po yung subject ng inquiry ng committee ito? At dahil nga po doon, Mister Chair, ay inadvisean po yata kayo sa pamamagitan ng isang sulat.
Ah,
Kung hindi po sulat pong yon, sa aking pagkakaintindi mula po sa interpellation kanina pa, ay mukha pong ina-advisean kayo ni Attorney Sanchez na i-ignore po ninyo yung subpoena ng committee ito sapagkat yung uh, ignore po yung uh, House probe sapagkat hindi pa po kumpleto o conclusive yung audit observation memo. Parang ganun po yung aking pagkakaintindi. Tama po ba?
uh, yung request po nila, Mister Chair, yes po.
Yes, ma'am.
Yes po.
Noon pong sabihin ni Attorney Sanchez na ang inyo pong audit observation memo ay hindi pa conclusive o hindi pa kumpleto sapagkat marami pa kayong hihingin sa kanila na isusumite nila sa opisina ninyo, tama po yung kanyang isinulat. Hindi po ba?
Um, as to yung mga twenty twenty-three na A O Ms po, kasi, uh, at that time, um, kailangan pa po nilang mag-comply.
Yun nga po.
Yung sa twenty twenty-two po, uh, natapos na po yun, nag-comply na sila, nag-issue na ng N S, nag-comply na din sila. Hindi pa rin, hindi pa rin po deficient, so nag-issue na po ng N D.
Tapos na po yun. So, sa mga katwid, nag-issue na po ng N D. Yun pong N D ay yung Notice of Disallowance.
Yes, Mister Chair.
Yung Notice of Disallowance po, madam, is also not conclusive because ito po ay appealable and contestable.
Uh, yes, Miss Yes, Mister
Meaning to say, it is not a final judgment.
Yes, Mister Chair.
Sa makatuwid, yung pong sulat nila sa inyo, ina-advisean po kayo na sana, hindi naman po siguro kawalan ng paggalang sa committee ito, kung hindi ang ibig nilang sabihin, sapagkat marami pa po naman kayong kakailanganin sa kanila na isasubmit, iniisip po siguro nila para hindi makomplicate ang pag-uusap, sana ay wag na muna ninyong bigyan. Kasi po humihingi ang House, ah, ang ating pong komite, nung mga dokumento na kakailanganin po dito sa kanilang pagdinig. Tama po ba?
Uh, yes, Mister Chair.
Okay. Bakit hindi po ninyo binigyan ng due course yung sulat po ni Attorney Sanchez? Ano pong dahilan?
Uh, Mister Chair, uh, nag-issue po ang House, ang committee po ng subpoena duces tecum sa C O A. And um, dun po sa rules ng C O A, uh, pwede naman po kaming maservan ng subpoena. And um, ayun po, uh, nag-comply lang po kami based dun sa subpoena po.
Mister Chair, kung halimbawa yung uh, subpoena ng committee ito ay tumutukoy sa mga bagay na hindi pa po ninyo iniimbestigahan, sa akin palagay tama lamang po yun. Ngunit dahil po yung bagay na hiningi po nila ay iniimbestigahan na ninyo, hindi ba dapat ay pumayag kayo na sana'y i-advise nyo yung uh, ang House na, "Sir, Madam, with all due respect, ay hindi muna po namin kayo mabibigyan ng inihingi po ninyo sapagkat sa ngayon po ay kami po yung kasalukuyan pong nag-iimbestiga"? Hindi po ba pwede ring uh, idahilan yon, Madam, without disrespecting the Committee on Good Government?
Uh, Mister Chair, um, meron naman pong uh, nire-recognize din naman po namin yung uh, Congress oversight. And yun nga po, we were we were issued subpoena. So, uh,
Mister Chair, sinasabi ko nga po yun eh. Kung sa bagay siguro na hindi pa ninyo iniimbestiga, makatwiran lang na talagang pagbigyan nyo at nasa lugar naman po. Ngunit sa ganito pong ah, itong pag-uusap na ito, na ang involved pong subject matter yung twenty twenty-three na inyo pong iniimbestiga, hindi po ba nyo naisip na maaari pong makompromiso ang ginagawa ninyo? Halimbawa po, hindi po ba sa mga proseso o procedures na ginagawa po ninyo, ang audit observation memo at saka notice of disallowance ay confidential po in nature?
uh, yes po.
ang mga partido sapagkat wala pa nga conclusiveness eh. Iniimbista pa nga, iniimbestiga pa nga lang eh. Tama po.
Ah, yes, Mister Chair. Actually, um, audit lang po yung sa amin, not technically hindi po investigation.
Kaya nga po, kaya nga importante po na maproteksyonan kasi ino-audit nyo lang. At alam po ninyo, yung pag-audit ay maaari pong i-contest mula sa level ng regional director kung nasaan man nag-umpisa. Kung sakasakali pong hindi natapos doon, maski sa level ng uh, commission proper, inaapila pa rin po. At kung sakasakali po eh, hindi napagbigyan doon, umaabot din po yun hanggang sa kataas-taasang hukuman, hindi po ba? Kaya po pinapanatili natin confidential ang proseso. Hindi po ba nyo naisip kung sakasakali, yung pong ginagamit po ninyo sa inyong pag-audit ay ibibigay po ninyo sa Committee on Good Government, mabubuyang-yang po yung mga dokumento because of the nature of the hearing in the House of Representatives. Tama po.
Tama po.
Kagaya po ng nangyayari ngayon. Bago po ako magpatuloy, ay gusto ko munang itala on record na hindi ko po binibigyan ng hatol. I am not judging what the Committee on Good Government has done so far in relation to the documents that you furnished this office. Ang sinasabi ko lamang po, kanina po sa unang pagtatanong ko sa inyo, ang sabi po ninyo, there is no other office or agency of government na binigyan po o inallocate ng ating saligang batas para kopyahin ang ginagawa ninyo. Wala na po, kayo lang. Hindi po ba niyo naisip na in- ang inyo pong gawain, ang inyo pong gagamitin sa inyong pag-audit ay nagamit po ng local government at hindi nyo man lang ipinaliwanag, sana kanina pa po na tinatanong ko, bago pa po ninyo ibigay, pinagbigyan nyo sana yung sulat po ng attorney sapagkat nasa inyo na po ang pag-uusisa ng pag-audit. Masasakripisyo po, masasapubliko po ang gagawin ninyo kung sakasakali. Tama po ba?
Ah, tama po, Mister Chair. Ang audit po ay exclusive sa Commission on Audit. Pero since ang Congress po ang ah, may hawak sa ah, yung pera po ng yung yung power of the purse po, ah, I think ah, we do recognize yung um, Congress oversight over that power and um, similar to sub judice po, ah, hindi po nababind ang Congress pagdating po sa power ng Congress na yun po. I think hindi naman po audit ang gusto nilang gawin, which is yung audit po ang sa amin.
Mister Chair, gusto ko pong
So,
Mister Chair, gusto ko pong malaman sa sagot ng ating representative ng C O A. Opinion mo ba yan o yan ay kinuha mo sa pinakamataas na opisyal ng C O A sapagkat hindi ikaw ang magbibigay ng katwiran doon sa kung ano yung power of the purse at kung ano ang significance ng subpoena na tinanggap ninyo? Ito ba ay pinag-usapan ninyo, tinirefer mo sa commission proper?
Uh, somehow na-discuss.
Ano po?
Somehow po na-discuss. Uh, although ang ang
What do you mean somehow? Kasi po importante yun eh. Alam po ninyo na magkakaroon po ng uh, magkakaroon po ng tension between between your mandate and the objective of the Good Government Committee. Iba po yung iba po yung trajectory nila, iba po yung sa inyo audit. But you will be using, the committee will be using the same documents. The committee will be using those yardstick that you must be using in your own audit. Sa makatwid po, masasakripisyo po. Halimbawa po, Mister Chair, noong umpisahan po ng local gov- ng ah, Good Government Committee yung pag-uusisa po nitong bagay na pinag-uusapan natin. Necessarily, ang gawain po ninyo na interrupt, tama?
Mm, yes po.
Huminto kayo. Hinihintay ba ninyo kung anong magiging outcome po ng pag-uusisa at pag-iimbis- pag-iimbestiga ng good government?
Um, paano pong hinihintay po, Mister Chair?
Eh, na-interrupt kayo eh. Sa makatwid, ang gawain po ninyo ay nabalang. Nabinbin kayo.
Um, it continues naman pa rin po kahit na may mga hearing.
Ka- Kasasabi mo lang kanina, na-interrupt eh, ngayon continuous.
Itong sa O V P po, yung, pero sa other, other audit, uh,
Ito po sinasabi natin, itong pinag-uusapan, the subject matter of the law of this Good Government Committee. Necessarily, ang trabaho po ninyo in relation to the issuance of that audit observation memo was interrupted. Tama po, madam.
opo, but yung sa other liquidations naman po ng other offices, um, continuous pa rin naman po. Or sa other, yung sa katulad nung pong sa twenty twenty-three na audit, sin, uh, nireceive naman pa rin po namin yung mga compliance po nila.
Madam, dito po sa binasa kong provision kanina, Mister Chair, kayo po ang may karapatang gumawa ng isang comprehensive program kung paano isasakatuparan ang pag-o-audit sang-ayon po sa pamantayan ng ating saligang batas. It cannot be delegated to any other agency. Nag-usap na tayo kanina.
Yes po.
What has been delegated can no longer be delegated.
Yes.
That is a principle of law.
Yes po.
Sa mga abogado pong nandito, alam po nila yun eh. Potestas delegata, non delegare potest. Nagkakaintindihan po tayo.
Yes po.
So effectively, you delegated the idea, the work that you have been doing in the first. Ano ngayon, hindi po ba na-compromise yung independence ng Commission on Audit? You, you have to remember, the C O A is an independent constitutional body.
Uh, yes, Mister Chair. Uh, I believe there is no compromise naman po since yung audit procedures still belong with the Commission on Audit.
Y- yun ang palagay mo. Yun ang palagay mo. You're talking of procedures, pero compromise nga yung mga dokumentong gagamitin ninyo eh. Kasi binigay mo nga, si- sabi ko nga sa'yo, walang kasalanan.
Ang committee ito sapagkat sinubpoena ka, binigay mo without advising them. Sana man lang, sumulat ka man lang, and then the committee, malay mo, they have weighed their options. Baka sakaling hindi ganito nangyari. In this particular case, narinig mo kanina nagsalita ang aming speaker. Sabi niya, let us strengthen the institution that uphold our democracy. Pero po doon sa ginawa po ninyo, did you strengthen the foundation and the independence, the authority of the C O A as enshrined in the Constitution?
Um, Mister Chair, dun po sa compliance po namin, we emphasized on the com- uh, confidentiality of the information. So kami din po, uh, hindi rin po namin in-expect that it would be released.
This is always public. Ikaw naman. How can you say na hindi mo alam? Sa inyo po kasi confidential. Iba po yung, iba po yung modality nyo because this is audit. Pero once na binigay mo dito, the House of Representatives and all the committees will conduct and undertake meetings publicly. Wala po kami private meetings. So pag sinabi mong hindi na compromise, opinion mo yun eh. Opinion mo. You are not in a position to tell us na hindi na compromise.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!